Sa pamamagitan ng flood control. Tama po ba? Alam na natin eh. Alam na natin na sa Kongreso nagsimula ang mga mastermind. Tama po ba? Tapos, itinuturo nila ang sisi sa D P W H at saka sa mga kontraktor. Kung kumita yung mga taga-D P W H at kumita yung kontraktor, mas malaki ang kinita ng mga congressman. Tama ba, mali? Kasi sila ang amo. Ang bigayan daw sa kanila, twenty, thirty, forty-five percent. Siyempre, kikita pa yung kontraktor. Tapos magbibigay ka pa sa D P W H, dun sa B A C, tapos magbibigay ka pa ng buwis, seven percent, six percent, forty-five, thirty, twenty, thirty, forty-five percent sa kanila. Bibigay ka pa sa C O A kung kukuha, isa hanggang, ah, one percent, seven percent tax, six percent sa B A C. Kikita pa yung kontraktor. Kaya natitira na lamang po sa proyekto. Tama yung computation ko noon, twenty-two to thirty percent. Yun na lang po ang sa proyekto. Kung magkakaroon pa ng proyekto. Hello? Pero kung wala ng proyekto, pinera na lang lahat yon. At magkano daw po yun? Ini-estimate na isang trilyon hanggang one point seven trillion pesos. Eh ilang bahay na naipagawa nun? Ilang eskwelahan na napagawa nun? Ilang hanap buhay na po ang naitayo nun para mga Pilipinong walang trabaho magkaroon ng pagkakakitaan? Hello? Pero imbis na umasenso ang Pilipino sa perang binibigay din naman natin sa gobyernong itinatag natin, lalong humirap ang mga Pilipino, binaha pa tayo. Hello? Na sa tuwing uulan at babagyo, nininervyos tayong lahat kung babaha ba. Hello? Tapos sila, sila lang ang yumaman. Tambak ang mga supercars. Tambak ang malalaking bahay na pinagagawa. In fact, bili na sila ng bili ng bahay dahil yung perang kanilang nakalumbat, hindi nila mailagay sa bangko. Kailangan silang bumili ng bahay para lagyan ng perang ninakaw sa gobyerno. Hello? Alam natin lahat yun eh. Tama po ba? Alam na natin yun eh. Pero, imbis na mahiya, imbis na mag-resign, imbis na itigil, sila pa ang nag-iimbestiga.
Kay Paklong nabuhay ako. Paano mag-iimbestiga yung tao na siya dapat ang imbestigahan? Ano naintindihan po natin? At wala tayong magawa dahil sila ang nasa kapangyarihan. In fact, noong September twenty-one, nag-people power na eh. Hello? Tama po ba? Sino sa inyo pumunta doon? Ang dami pumunta. Ako, nandun po ako. Pero wala pa rin. Tinutuloy-tuloy ang pagpapasa ng budget ngayon. Ngayon, yung napakagandang investigasyon na pinangungunahan ni Senator Marcoleta. Sino nagustuhan yung investigasyon ni Senator Marcoleta? Ako nagustuhan ko. Bakit? Doon lumabas lahat eh. Lumabas yung Discaya. Pinangalanan na eh. No? Lumabas yung D P W H, mga district engineers. Pinangalanan na rin. Lumabas pa doon, yung mga congressman, itinuro na eh. Ano? Tapos ngayon, pinaltan, iba na ang direksyon. Iniiwas na doon sa ulo. Hello? Ngayon, alam po natin lahat yun eh. Alam natin na nangyayari. Alam natin na nangyari. Alam natin ang dapat mangyari. Tama ba? Ano dapat mangyari? Dapat makulong sila eh. Lahat eh. Dapat mag-resign silang lahat eh. Tama? Lahat eh. Dahil yung nag-prepare ng budget, Kongreso yun eh. Both houses, ngayon nagtuturuan, pati raw senador, merong insertion. Alam niyo po, noong patanggal natin ang P D A F, ako po ang nanguna ng petisyon niyan sa Supreme Court, kaya tinawag po yang the Belgica ruling. Bawal na ang pork barrel system, pati insertions bawal. Ang problema natin, bawal na nga, ginagawa pa rin. Nung i-prepare ng Kongreso ang budget, isasubmit yan sa Pangulo para aprubahan or i-veto. Ibig sabihin, kailangan ni-review niya dahil siya ang pipirma. At inamin naman niya, nare-review niya. Inamin niya. In fact, sabi niya, binito pa nga niya yung ilang portions, which is around twenty-nine billion. Pero yung four hundred billion, in-approve niya eh. Flood control yun.
Ibig sabihin, lahat sila mulat. Alam nila lahat ng ginagawa nila. Kaya sa maanomalyang flood control project po na ito, accountable silang lahat. No? Kaya dapat palitan na natin silang lahat.
Yan, dapat.
Palitan, imbestigahan, ikulong, at bawiin yung mga ninakaw na pera. Sunugin daw ng buhay, sabi ni Sir. Relax, relax. Patayin daw. Teka lang. Teka lang. <laughs> Kaya na sinasabi ko po, bakit tayo umaabot sa ganitong klaseng pagpoprotesta? Mapayapang pagpoprotesta nga ito eh. Dahil yung dapat nilang gawin, hindi nila ginagawa. Yung dapat mangyari na alam natin, hindi mangyayari dahil naandyan pa rin sila. Tama?
Tama.
So saan tayo pupunta? Anong gagawin natin?
Hindi natin alam.
Oh, alam na natin. Magaling talaga ho ang administration na to eh. Dahil ang una na lang inalis, yung opisina ko, yung P A C C. Yung opisina na nag-iimbestiga, nagkakaso at nag